So, yun, magandang umaga sa inyo mga lods. Yan, so bale, ito may project tayo mga lods. So, medyo masama-sama to mga lods. Ay, nako. Kakasira ng araw. Yan, so ito mga lods, makikita nyo baklas yung ating Raider F I service natin ba? Kasi nga, yun. Balak ko sanang tanggalin yung pipe niya, tambutso ba? Kasi nga kalawang dito, yung ano, balak kong linisan o liliha para pumuti-puti naman siya. Yan, no. Okay na sana yung mga bolt na ito. Tanggal ko na dito. Then, yung sa puno ba? Ito yung dalawa. Tapos yung dalawang tornilyo, tanggal ko na din. So, dito yung mga tornilyo niya, oh. Tanggal ko na. Ayan yung isa. Yan. Yan, okay, tanggal ko na, dalawa. Kasama ang palad. Ayaw naman matanggal as yung mismong pipe. Yan, ilawan natin. Oh, ayaw makita. Yan, oh. Ito yung mismong pipe ang ayaw matanggal. Tanggalin natin yung sensor muna. So, tanggal natin yung sensor. Yan. Ay, nako. Ay, ayaw mag ano ah. Tapos to, yun, grabe. Parang naka-welding na siya eh. Ayaw matanggal yung pipe niya. So, nilagyan ko na siya ng ano, gasolina, oil, W D forty, binabad ko na siya. Talagang sobrang tigas niya. Lahat na ginawa ko. Tapos, oil, ay, ano, gasolina na manahalong W D forty, ay, ano, brake fluid, W D forty, halo-halo talaga. Yan o, kung makita nyo yung ano niya. Tanggalin natin yung bolt niya. Yan o. Yan o. Yan o. Ay, kakabad trip. Ito oh. Tigas niya oh. Wala nang tornilyo yan ah. Yan, tatanggal yan oh. Oh. Hmm. Hmm. Ay. Bad trip. Yan oh. Ang ginagawa ko nga, pina-, mainit-init pa nga ito konti oh. Pinapaandar ko siya para uminit yung ano, matanggal yung kalawang eh. Ay. Oh, tapos may problema pa, kaya pala wala na siyang takbo maganda oh. Yung spark plug niya oh. Nako. Lumalabas na yung sira ng second hand talaga. Ay nako. Paano kaya ito mga lods? Diskarte, diskarte. Papaluin ko na lang siguro to. Nakababad na naman yan eh.
Oh. Ay! Ay! Tayo kahoy. Cheese. Mm. Matigas oh. Mm. Ayaw talaga oh. Oh. Ayaw na. Wala na. Sa palaran na to. Huh. Ako. Nahirapan pa. She's back in his life. Tanggal ka na, uy. Ako.
Saka si Balmond.
Bali nga pala itong pinagpapano ko, ano, gasolina at saka yung ano, pinaghalong brake fluid tapos may konting langis. Yan. Ito lang gamit ko, pinukpok ko lang siya. Yan, so meron pa, parang medyo na ano siya. Umangat konti. Yan o. Pero sinisinsin ko na din siya eh.
Gamit sa screw ah. Sana matanggal na to. Sana di masira. Ay nako. Nakakagigil eh. Hmm. Wala ka naman dos por dos to. Dos por dos.
Iwag. Iwag.
So yun, kung tanggalin kayo ng ganito mga lods, so huwag nyo gagamitin ng yung bakal mismo, huwag nyo paluin dito. Kasi mayuyupi, masisira ba. Kahit gamit ka rin kayo ng kahoy, medyo matigas-tigas. Ito nga oh, kahoy na ano. Tapos ito nyug na oh. Ito <laughs> gamitin ko. Yan.
Iwag.
Ay, yan. Ay, sakit.
Makadul paluyo. Paluyo.
Yan, nagkakaresulta ng mga lods yung pukpok ng pukpok ng pukpok sa pangarap. Ay, ng pukpok. What? <laughs> Lapit na. Bila, bila, bila. Lagyan natin yung ano, layo na. Malayo na atang maging kami ah. Nako. No, hawakan ko yung bakterya ng ulo mo.
Itang ko.
Tara, tara, tara.
Uy. Na. Iiwan mo ba?
Ah, ha? Ay! Yan, tanggal na. Sheesh. Kala ko di matatanggal, oh. Grabe pala yung kalawang niya, oh. So, bilib din talaga ako sa brake fluid. Tapos yung ano, gasolina na pinaghalo. So, kanina wala talagang pag-asa matanggal, eh. Yan, oh. Grabe yung kalawang niya, oh.
Ay,
Baliw mo ulit kasi muffler. Natanggal na lang.
so, bali lilinisan ko lang kasi sa mga lods kasi pangit tignan, no? Kalawang na, oh. So, mas maganda na yung tatanggal natin na paminsan-minsan, hindi naman masama. Ah, so hindi naman masama yun, ano, nagbabaklas tayo ng ating motor. Kasi nga, yun, kung ganito nangyayari, na, yan, sa sobrang tagal din natin kinakalas, yan, nag-stack up. Yung mga minsan, napuputol yung tornilyo, yung dito. Yan, kaya dapat sa mga rider, mga naka-rider dyan, yung iba, papalitan nyo ng ano, stainless, yung naka, nakatanim na dito sa mismo side para not na lang yung tinatanggal. So, yan naman talaga pinaka-issue ng ano, rider na carbon, tapos yung ano, itong F I. So, yun yan. Issue niya pag di mo tinanggal. So, ito nga yung bolt dito, eh, pinahirapan din ako ng ano eh, halos isang oras siguro eh. Balik-balik lang, huwag nyo lang bibiglain pag matigas. Tapos, ano, pag huwag man na ano, palakasan, tama lang. Yung diskarte na walang masisira. Kung wala na talagang choice, di sirain na lang. So, yun lang mga lods. Sana nakatulong sa inyo yung ang diskarte. God bless.